Tawagan natin. Na, nagri-ring na. Doc, busy ka ba? Eh, di ba yung chinat mo sa akin nung nakaraang araw?
Ay,
Ano nangyari dun sa, ano pinagawa sa'yo ng pamilya, ganun ba?
Oo, pinasok ko yung kay ngayon, may password yung cellphone at mamahalin yung cellphone. Ayaw nilang mabura yung mga laman kasi ang dami ng mga file yata saka mga picture. Ngayon, pinipilit nilang ipa-fingerprint saka yung sa face ba.
Yung face recognition, oo.
Baka daw pwede talaga yun.
Dahil sinubukan mo?
At pinagbigyan ko yung pamilya, talagang ayaw na. Ayaw talagang gumana.
Ayaw talaga, ano?
Oh, sa lahat ng, inano ko pa yun, sa lahat ng fingerprint niya.
Tingin ko, Dok, sa ano yun eh.
Oo.
Di ba nasisira yung mismo ano nung ano eh, no? Yung sa may pinaka daliri niya. Pag nakargahan ng formalin, ano? Pag naluto. Tingin ko doon eh.
Ang ano ko naman to, kahit kasi nasubukan ko na yung ano eh, kahit wala akong formalin.
Ayaw pa rin.
Oo, ayaw talaga eh. Nasubukan ko na eh. Ilang beses nang nangyari bago ko gawin.
Ay, ganun. Ayaw talaga, ano?
Ayaw talaga.
Sige, Dok, at ano, ibinablog ko ngayon eh. <laughs> Narinig niyo naman siguro yung naging pag-uusap namin ni Doc Opak, di ba? Si Doc Opak nga po pala ay isa ring embalmer na isa rin siya sa tinuruan ni Tito David o ng isa sa mga nagturo po sa akin. Para lalo kayo maliwanagan kung ano yung naging pag-uusap namin, paliliwanag ko po muna sa inyo. May mga pagkakataon po talaga kasi minsan na yung namayapa mayroong cellphone o gadget. Ngayon, dahil sa kagustuhan ng pamilya o ng kaanak ng namayapa na mabuksan yung cellphone dahil sa mayroong mahalagang files o mahalagang mga picture or mga video, ay nakikisuyo yung pamilya o yung kamag-anak ng namayapa sa embalmer na nagbabalsamo. At yun nga po yung naranasan nitong mga nakaraan ni Doc Opak. Kaya nirequest niya na mai-vlog yung tungkol sa pagbubukas ng cellphone ng namayapa gamit ang fingerprint at yung face recognition. Yung bang tinatapat mo lang yung mukha mo sa cellphone mo at kusa na rin magbubukas. Siguro naman meron kayong ganun, di ba? Kaya ngayon, ito yung pinag-uusapan natin sa vlog ko pong ito. Alam niyo mga kamorgue, hindi naman po sa ayaw namin gawin yung mga ganong bagay. Hanggat kaya naman namin mapagbigyan, yun naman po ang gagawin namin kung talagang mayroon talagang mahalaga na kailangang malaman doon sa cellphone nung namayapa. Kaya nga lang, ang nagiging problema kasi sa hindi rin namin malamang dahilan. O halimbawa, katulad ng nabanggit ni Doc Opak kanina, ginawa na yung paglagay ng kamay nung namayapa sa cellphone o yung fingerprint o bago pa siya balsamuhin ay ayaw po talaga mabuksan. Sinubukan din yung face recognition o yung tinapat yung mismong mukha nung namayapa doon sa cellphone ay ayaw pa rin po talagang mabuksan. Sa akin mga kamorgue, na-encounter o naranasan ko na rin po yung ganitong pagkakataon. Pero nung pagkakataon kasi na yon, yung binalsamo ko ay naaksidente sa motor. Ang naging problema naman sa kanya, yung thumb niya o yung hinlalaki ba tawag dito? <laughs> Etong parte na to ay nagkaroon ng gasgas dahil sa pagka-aksidente niya. Kaya talagang ayaw, kahit anong gawin namin ay ayaw talaga mabuksan. Wala namang face recognition doon sa may cellphone nung namayapa, kaya hindi rin naman namin naitapat yung cellphone sa mukha nung namatay. At yun nga, nalaman din natin mula kay Doc Opak na kahit bago pa balsamuhin yung namayapa at ginawa yung paglalagay ng daliri sa cellphone, ay ayaw rin talagang gumana ng fingerprint doon sa cellphone ng namayapa. Kaya hindi naman sa sinasabi namin pwede niyong maranasan, pero baka mangyari din po sa inyo ito sa mga nanonood po sa akin. Wala namang problema na makisuyo sa embalmer para gawin yung ganung pagkakataon na pabuksan yung cellphone. Pero sa napakadalas na pagkakataon, talagang hindi po naibubukas yung cellphone. Hindi rin namin alam kung ano yung dahilan. Muli ay nakapagbahagi sana ako sa inyo ng aming mga nagiging karanasan, yung naging karanasan nga po ni Doc Opak. At yun, salamat sa patuloy niyong suporta. Ingat kayong palagi, mga kamorge.